bigay to ni Patty. Cute, no? Cute! <laughs> Hi, Patty! Ta-den, ta-den, ta-den! Mwah, mwah, mwah! kamukha ko, kamukha ko. Pati? Lug. <laughs> Harum, ha? Hindi, dyan. What? Water. Green? J! Jopin. J! Arvin! Yab! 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 <laughs> Bro! Baby! Beba! Daba! vice, po at man po. Just Ito, baby, baby, baby. <laughs> Bakal na tapi kamong sardinas, warang payo. Bakal na kamong yelo pero mainit. <laughs> Bakal na kamong kagpirdeng laog. <laughs> Hello, ina ba kalba ka mo Pag di ka magbakal, bala ka mo. So, ang gusto. Lain nyo ni Arvin lang. Iyo, lain ni Arvin. Wala kang original. Bakal ka mo diyan, bakal! Kung mo hindi lumang bakal. Ay, wala kang mong kwarta saan. <laughs> saan naman? sa kwarto mo? Uh, sa tig-suit to city? Sa taong mo Tapos, no na may heart. <laughs> two eggs na lang yan, two eggs. <laughs> Dalawang etlog na lang yan. Ito Royal Coke. Ito mineral water. Ito Max. Ito Bagas. Biscuit. Yan you o, know, boy. Smug. Turing. Paminta. O. Oh, mga dilata. Ano yun eh? Senorita. CPO. Sige, what's wrong? Soyo, Ligo, Youngstown, and Sinigang sa Sampanok. Aray, ito kailangan na kulit pa. The <laughs> Guard, Katul, ay, hindi ba yung Sabon, Kuspuro, Pulbo, Surprise! Ano na yung nagpapento? Mami, ako Siya, ah, kung gusto mo bos, mag boss mag-alambos, <laughs> Walang ito gina. <laughs> At ang pinakamalaga, ang pampaputi! Sorry! <laughs> <laughs> oh, Aray Ano yun eh? Pero ano ilagay ng kikoin, kibenta, gas, lanas, tauyo, tomato sauce. Ano yun eh? Kasi, <laughs> oh! Parang sa tiyan na may pegorito. Bawang. Bawang. Kamatis. Pamsos? Sibulyas. Hang soses. Hang soses. Colgate. Shampoo. Splash. Oo. Ayay na, ayay na. O Susi... si Piliya! Bubakal-bakal na! Coffee mate! Kape! O Pinaka-tapis si Milo. ano pwede. Or last, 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 last. Ang pinaka... Pinaka-person. You know? <laughs>